Habang binabawasan ng tripulante ng Escape ang layag sa gitna ng bagyo, hindi nila kabisado ang kagamitan. Dahil sa malalakas na alon at layo nila sa lupa, dalawang mandaragat ang namatay matapos ang isang di pangkaraniwang operasyon ng pagsagip. Magkasama na sina Carl at Annemarie Volker ng halos 19 na taon. Tunay sa kanilang mapaglakbay na diwa, nagpakasal sila sa dalampasigan ng Mauritius. Noong 2016, iniwan nila ang buhay korporasyon sa Cologne, Germany, para sundan ang pangarap nilang maglayag sa mundo. Kahit iniisip ng pamilya at kaibigan nilang kabaliwan ito, nagpagawa sina Carl at Annemarie ng barkong tinawag na Escape. Ang modelong CNB 66 ay isang marangyang yate na may halagang halos 2 milyong dolyar. Ang Escape ay 20.6 na metro ang haba at 5.5 metro ang lapad. Nahihirapan si Arkitektong Philip Briand Bonnet sa pagdisenyo ng malaking sasakyang pandagat na kayang kontrolin ng maliit na crew. Isa sa mga hamon ay kung paano itinatago ang pangunahing layag. Sa isang maliit na yate, basta mo lang tinutupi ito sa zigzag na pattern na tinatawag na flocking at pagkatapos ay itinatali sa boom. Madali lang gawin iyon sa magaan na layag, pero sa mas malaking yate tulad ng Escape, masyadong malaki at mabigat ang layag para kay Carl at Annemarie na sila lang ang mag-aasikaso. Si Bonnet, isang naval architect, ay tinitingnan ang furling o pag-roll ng layag sa palo. Magandang solusyon ito dahil madali mong mapapaikot ang layag kahit na pababa ang hangin ang direksyon mo. Ngunit ang in-mast furling ay nagdudulot ng mabigat na palo at maliit na layag, hindi ideal para sa malaking yate. Nagdesisyon si Bonnet na gumamit ng furling boom, kung saan ang palo ay iniikot pababa sa boom. Pinapabigat nito ang boom, hindi gaya ng pag-furl sa palo. Kapag sina Carl at Annemarie ay nagfa-furl ng layag, kailangan nilang itapat ang bangka sa hangin para mawala ang presyon at madaling gumalaw ang layag. Walang problema kina Carl at Annemarie ang itapat sa hangin dahil karamihan ng yate ay ginagawa rin ito, kaya maliit lang ang epekto. Sa deck, ang cockpit ay hinati sa dalawang bahagi. Ang isang bahagi ay para sa pagpapahinga na gusto ni Annemarie at ang isa naman ay para sa pagpapatakbo ng bangka na sakop ni Carl. Pagkatapos ng 3 taong pagpaplano at paggawa, inilunsad nina Carl at Annemarie ang Escape at bininyagan ito sa tradisyonal na pagbabasag ng bote ng champagne noong Marso 2019. Pagkatapos, naglayag sina Carl at Annemarie para tuparin ang pangarap nila, pumunta sa New York, Guadalupe, Caribbean, at dumating sa Bermuda matapos 3 taon noong Hunyo 2022.
Noong Hunyo 8, 2022, naghanda sina Carl Frank at asawang si Anna Marie na maglayag mula Bermuda papuntang Nova Scotia. Sa boat show noong nakaraang taon, nakilala nina Carl at Anna Marie ang dalawang bihasang mandaragat at inaya silang sumama sa pagtawid ng karagatan. Sa mas mahaba at hamon na bahagi ng biyahe, gusto ni Carl ng dagdag na tulong. Hindi talaga namin alam ang kanilang mga pangalan dahil mas gusto nilang manatiling anonymous. Kaya tatawagin ko na lang silang John at Mike. Si John ay isang lisensyadong kapitan ng United States Coast Guard na may maraming taon ng karanasan sa dagat. Siya ang magsisilbing second mate. Si Mike ay isa ring bihasang mandaragat at siya ang magiging third mate sa paglalakbay. Habang iniikot sila ni Carl sa barko, itinuro niya ang mga delikadong lugar. Isa sa mga pangunahing alalahanin ni Carl ay ang pagkakakabit ng mainsail sheet malapit sa dalawang helm station na siyang lubid na nakakabit sa dulo ng boom upang paluwagin o higpitan ito papunta sa gitnang posisyon. Tinitiyak niyang ipaliwanag iyon. Mas mabigat ang mainsail dahil puno ito sa boom, kaya mas malaki ang presyon sa main sheet kumpara sa ibang yate. Masaya ang lahat at handa nang umalis. Noong ika-9 ng Hunyo, umalis ang Escape mula Bermuda ayon sa plano, kumakaway ng paalam sa turkesa tubig at gintong dalampasigan. Dahil bago pa lang sina John at Mike sa bangka, inatasan sila ni Carl na magmaniobra sa timon. Mainam na italaga muna ang bagong tripulante sa isang posisyon sa yate para maging pamilyar sila sa bangka. Sila ay magsisimula sa pinakamadaling gawain. Si Anne-Marie ang mag-aasikaso ng mainsail sheet at si Carl naman ang hahawak sa mas komplikadong mga kontrol at magbibigay ng mga tagubilin. Maganda ang araw, maaraw at ang hangin ay humihip ng 15 knots. Pagkalabas sa daungan, itataas ang mainsail at ilaladlad ang genoa sa harap ng yate. Dahil galing sa likod ang hangin, niluwagan ni Anne-Marie ang tali ng mainsail para masalo ito ng layag. Isa sa mga panganib ng paglalayag na pababa ng hangin ay ang lubid ng mainsail ay lubos na nakaabot. Ang main sheet ay ang lubid na nagdudugtong sa dulo ng boom papunta sa yate. Ito ang kumokontrol sa posisyon ng boom. Kung magbago ang direksyon ng hangin at tamaan ang layag mula sa ibang anggulo, maaaring biglang lumipat ang boom mula sa isang gilid ng yate papunta sa kabila. Walang anumang pipigil dito. Ito ay tinatawag na hindi kontroladong jibe. Kung may nakaharang sa daanan nito, madali silang matulak palabas ng yate, masaktan, o mapatay kung tamaan ng boom. Inutusan ni Carl ang crew na maglagay ng preventer para manatili ang boom sa posisyon. Ang preventer ay lubid na itinatali sa boom. Dumadaan ito paabante sa unahan ng bangka, tapos pabalik sa winch malapit sa main sheet winch sa cockpit. Unang beses nina John at Mike sa bangka. Nagpapalitan sila sa pagpapatakbo ng bangka sa unang araw para masanay sa paggamit kay Escape. Sa unang 20 oras, nakapaglayag sila ng halos 200 nautical miles pababa ng hangin.
Dumidilim na at si Carl ang nagbabantay nang biglang bumugso ang malakas na hangin at ulan. Pinapunta ni Carl ang lahat sa deck, nagtalaga ng posisyon at ipinaliwanag ang reefing sa tripulante. Lumakas ang hangin kaya binawasan ni Carl ang layag. Para mabawasan ang layag, bahagyang ibinababa ni Carl ang layag at itinatali ito sa boom na kilala rin bilang reef. Unang beses nilang mag-reef bilang team habang pinaliligiran ng hangin at ulan sa unos. Si John, ang ikalawang opisyal, ang nasa timon. Si Anne-Marie ang namamahala sa main sheet na nakakabit sa cockpit deck, umaakyat sa boom at bumabalik sa electric winch. Kailangan niyang ikoordinahin ang preventer at ang main sheet. Pinapaluwag ang preventer habang hinigpitan ang main sheet. Pumunta si Carl sa unahan para kontrolin ang mainsail gamit ang electric winches sa base ng mast. Pagkalipas ng ilang oras, naglagay sila ng pangalawang reef. Habang nasa 25 knots ang hangin, inikot ni John ang Escape patungo sa hangin para mabawasan ang presyon sa mainsail. Kapag nahuli ng hangin ang layag, masyadong mapuputukan ng presyon ang furling system sa boom at hindi na nila mabababa ang layag. Sa pag-ikot ng yate patungo sa direksyon ng hangin, napupunta ang boom sa gitna ng bangka habang pantay na dumadaloy ang hangin sa magkabilang panig. Nababalanse ang presyon sa furling system at nagiging maayos ang takbo nito. Sa bawat reefing, salitan sina John at Mike sa manibela habang si Anne-Marie ang nag-aasikaso ng main sheet para mailagay ang boom sa gitna. Matapos maglagay ng reefs noong unang gabi sa barko, tinulungan nina John at Mike alisin ang reefs at itaas ang layag hanggang taas. Ang pagsikat ng araw ay nagpapasaya sa kanila habang nag-e-enjoy sila ng mainit na tasa ng kape. Sa susunod na 24 na oras, kumalma ang panahon, may hangin na 10-18 knots. Kahit buo ang layag, nagdesisyon silang buksan ang motor ng ilang oras habang naglalayag pababa ng hangin sa magaan na kondisyon. Si Carl ay bumaba sa ilalim ng deck para mag-download ng mga update sa panahon. Matapos ang dalawang isa kalahating araw, eksakto ang panahon at biyahe, kaya ang Escape ay ahead sa schedule. Ayon sa ulat ng panahon, pagsapit ng hatinggabi o pagkatapos ng ala 1 ng madaling araw, bababa ang hangin sa 12 buhol at inaasahang patuloy pang hihina sa magdamag. Si John, pangalawang opisyal, magbabantay mula 9 ng gabi hanggang 1 ng madaling araw. Maayos na kumakaway ang Escape sa siyam na buhol kahit may 18 na 20 buhol na hangin at nakataas lahat ng layag. Bumaba si Carl sa ilalim ng deck para magpahinga bago ang kanyang pagbabantay mula 1 hanggang 5 ng madaling araw.
Biglang ginising ni Anna Marie si Carl na halatang nagmamadali. Isang oras pa lang siyang nagpapahinga sa ibaba, pero ang Escape ay nakatagilid na. Lumakas ang hangin hanggang 25 buhol, halos 30 buhol ang bugso. Si ikatlong opisyal Mike ang nagkokontrol ng manibela para mapanatili ang kontrol. 2 oras nilang nilabanan ang hangin. Pero bandang hatinggabi ay nagawa nilang makatakas. Dahil maayos na ang paglalayag, nagtungo si Carl sa kanyang kabina para magpahinga. Makalipas lamang ang kalahating oras, ginising muli ni Anna Marie si Carl. Nakaranas sila ng bagyo, 350 nautical miles timog ng Nova Scotia. Lumakas ang hangin sa 35 knots at sinabayan ng Escape ang halos 6 metrong alon at malakas na ulan. Nakayuko ang Escape at muntik nang tumagilid habang patuloy na lumalakas ang hangin at mga alon. Tinawag ni Carl ang pangalawang reef. Pinapaandar niya ang makina at pumwesto na ang lahat. Sumenyas si Carl kay John na ilihis ang Escape papunta sa hangin. 8 metrong alon ang bumagsak sa deck. Pinapaikot ang Escape pakaliwa't pakanan. Inuna ni Carl i-roll up ang genoa sail sa harap ng bangka bago ang mainsail. Inihahanda ni Anna Marie ang main sheet winch para masentro ang boom. Hindi malinaw kung bakit, pero habang gumugulong ang Escape sa mga alon, biglang gumalaw ng marahas ang boom at nawalan ng kontrol sa pagitan ng main sheet at ng preventer. Sa malalakas na alon at mabilis na sitwasyon, alinman, pinaluwag muna ni Anne Marie ang preventer, imbes na higpitan ang main sheet winch, kaya biglang gumalaw ang boom. O kaya naman ay nagka-jam ang main sheet winch, kaya hindi nakuha ni Anne Marie ang luwag at hindi nasentro ang boom. Baka may mga lubid na nagkabuhol dahil sa malakas na hangin. Dahil sa pagmamadali, sumigaw si Carl ng mga utos sa Aleman na hindi naman naintindihan nina John at Mike. Agad nilisan ni Carl ang genoa at mabilis na tumakbo para tulungan si Anna Marie. Sumalubong sa hangin ang Escape habang marahas na umiindayog ang boom. Sa kabutihang palad, nakakabit ang preventer, kaya natulungan nitong bumagal ang boom at napigilan itong tuluyang mag-swing sa kabilang bahagi ng deck. Maluwag ang main sheet at pumapalo sa hangin, kaya maaaring masaktan o mamatay ang matamaan nito. Tinamaan si Anne Marie at napabagsak na parang hinampas ng mabigat na latigo. Tinawag siya ng ikatlong opisyal, kaya agad tumulong si Carl. Matindi pa ring umiindayog ang boom. Sumigaw ang ikalawang opisyal kay Carl na bumabalik na ang boom, pero huli na ang lahat. Habang umiindayog ang boom, tinamaan si Carl ng main sheet mula sa gilid at itinapon siya pabagsak sa deck. Tumama ang kaliwang binti niya sa upuan sa cockpit at nadurog ito sa ibaba ng tuhod. Dahil sa mga bali at butong lumusot sa balat, nagsimulang mawalan ng dugo si Carl. Sa wala pang 10 segundo, parehong malubhang nasugatan sina Carl at Anna Marie. Ang lakas ng pag-ugoy ng boom ay nagpunit sa tali ng preventer. Bumagsak ang boom sa deck, naputol ang main sheet at wala nang natirang tali para mapigil o kahit mapabagal ito.
Ang ikatlong opisyal, si Mike, ay nagmamadaling hilahin si Anne-Marie palayo sa panganib, habang ang napunit na main sheet ay mapanganib na pumapalo sa ibabaw ng kanilang mga ulo. Nawalan siya ng malay. Hinila siya ni Mike papasok sa cockpit at inihiga patagilid. Pagkatapos, tinulungan niya si Carl gamit ang tali ng life jacket bilang panali upang mapigilan ang pagdurugo. Nagmadaling bumaba si John, ang pangalawang opisyal, sa ilalim ng deck para kunin ang medical kit at EPIRB pang-emergency signal. Habang nasa ilalim ng deck, nagpadala si John ng mayday call ngunit walang sumagot sa radyo. Inabot ni Mike kay Carl ang satellite phone para tumawag ng emergency, habang si John ay gamit ang very high frequency. Tinitiis ni Carl ang sakit habang kumakalat ang pilay sa binti at tinatawagan ang emergency number. Alas 3:15 ng madaling araw, nakipag-ugnayan sila sa mga istasyon sa Germany, Halifax, at Boston. Humiling sila ng agarang medikal na paglikas para sa mga sugatang tripulante at nagtakda ng iskedyul ng mga update. Hindi pa rin makontrol ang Escape. Nagwawala ang mga layag at patuloy na nagdudulot ng pinsala ang boom. Si John, ang pangalawang opisyal, ang nagmaniobra ng bangka paibaba ng hangin, kaya nahuli ang layag at napigil ang boom sa isang posisyon, hindi na ito mapanganib sa ibabaw ng cockpit. Inaalagaan ni Mike, ang ikatlong opisyal, sina Carl at Anne-Marie habang inisiset ni John ang autopilot para sa direksyon nila. Gumapang siya papunta sa winch sa kanang bahagi ng bangka at nagawa niyang itupi ang genoa sail sa unahan ng bangka. Napunit ito sa ilang bahagi. Dahil sa bagyo, dumaan ang alon at gumalaw ang mga bato, kaya nagka-jibe at bumalibag ang boom sa kabin ng bangka. Bumalik si John sa timon at naglayag ng 3 oras pababa ng hangin. Kapag posible, binubuksan niya ang autopilot para matulungan niya si Mike kay Carl at Anne-Marie. Habang nagpapatuloy ang bagyo, nasa 400 nautical miles na ang layo ng Escape mula baybayin, tumatakbo ng 10 knots at tinutulak ng hangin palayo sa silangan. Malayo sa lupa at sa pagsagip, regular na nakikipag-ugnayan si Mike gamit ang satellite phone sa United States Coast Guard at sa Canadian Coast Guard sa Halifax. Kayang magdala ng rescue helicopter ng sapat na gasolina para magsagip 250 nautical miles mula baybayin. Ginagawang imposible ng malayong lokasyon ng Escape ang agarang pagsagip. Para manatiling matatag ang layag habang pababa ng hangin, patuloy silang lumalayo sa lupa. Noong Hunyo 12, nagplano ang mga organisasyon ng pagsagip. Ang isang barko ng United States Coast Guard na nasa hilagang silangang baybayin ng United States ay mahigit isang araw pa ang layo mula sa Escape na masyadong malayo. Pero may supply ng jet fuel ang barko. Sa halip na dumiretso sa Escape, ang cutter ay tumungo patimog. Gagamitin ito bilang lily pad ng rescue helicopter para makapag-refuel sa biyahe papuntang Escape.
Habang tinutukoy ng cutter ang ruta, lumipad ang United States Coast Guard Rescue Helicopter kasama ang dalawang diver para makipagtagpo sa cutter. Lumapag ang helicopter sa barko ng Coast Guard, nag-refuel, tapos lumipad diretso papunta sa Escape. Sa bawat update, tinitiyak ng third mate kina Anne-Marie at Carl na malapit na silang masagip. Naglagay ang third mate ng tourniquet sa binti ni Carl gamit ang tali ng layag at iniangat ang binti gamit ang unan para sa ginhawa. Tinutulungan niya si Anne-Marie gamit ang mga unan para mailagay sa tamang posisyon. Nag-aalala siya tungkol sa panganib ng pinsala sa gulugod o utak. Binigyan niya sila ng tubig, tinakpan ng kumot at naghanda ng ditch bag na dadalhin sa ospital. Ginagawa niya ang lahat para manatiling gising sila, may sapat na tubig at alam ang tungkol sa pagsagip at kung paano hinahawakan ang bangka. Alas 2 ng madaling araw, sinamantala ni John, ang ikalawang opisyal, ang paghina ng hangin para bawasan ang mainsail habang tinutuloy ang direksyon pababa ng hangin. Gumapang siya papunta sa palo ng Escape at sinubukang tiklupin ang mainsail. Pero malakas pa rin ang hangin. Naipit ito sa boom furler matapos ang 1 metro lang at hindi na umusad pa. Hinawakan niya ang mainsail at ibinuhos ang bigat niya rito. Nagawang hilahin niya pababa ang halos isa pang metrong layag, na malaki ang nabawas sa nakalantad na bahagi ng layag. Bumalik siya sa timon at sinabi sa lahat na humanda habang iniikot niya ang bangka patungo sa hangin para maayos niya ang umiindayog na boom. Sa malakas na andar ng makina, pinaikot ni Escape ang bangka patungo sa hangin at umindayog ang boom. Di inaasahan, naghanda si Juan ng bulin sa lubid at hinintay huminto ang boom. Inihagis niya ang lubid at tinangkang abutin ang dulo nito. Gumulong ang Escape sa alon at lumayo ang boom sa kamay. Ibiniliko ni John ang Escape pabalik at naghintay ng susunod niyang pagkakataon. Pagsapit ng ika-13 ng Hunyo pagkatapos ng hatinggabi, naipulupot niya ang mabigat na lubid sa boom. Itinali niya ito at inilagay sa gitna ang boom. Alas 12:30 ng madaling araw, binago niya ang direksyon at naglayag pakanluran. Sa unang beses matapos ang 24 na oras, ang Escape ay papalapit na sa lupa. Paliit nang paliit ang distansya sa pagsagip. Kinontak ni Mike ang Coast Guard at humiling ng bagong direksyon. Maayos ang lahat hanggang ala 1 ng madaling araw. Nang humina ang makina, napansin ni John ang lubid na nakasabit sa likod ng Escape sa prop wash. Inilagay niya sa neutral ang makina, kinuha ang boat hook at yumuko sa likod ng deck para hilahin ang lubid palayo. Sumama si Mike at tinanggal nila ang lubid sa propeller. Dumating ang isang United States Coast Guard C-130 Hercules long-range rescue plane sa lugar bago ang rescue helicopter para magtatag ng komunikasyon sa pagitan ng Escape at ng paparating na chopper. Pagdating ng alas 6 ng umaga, dumating ang helicopter at ibinaba ang rescue basket at diver sa deck. Tinulungan sina Anne-Marie at Carl ng medical na staff bago inakyat sa helicopter. Lalong lumalala ang kalagayan nila habang inihahanda ng mga mediko para sa biyahe sa ospital.
Sina John at Mike ay nanatili sa Escape. Pagkaalis ng helicopter, itinakda nila ang kurso sa 300 degree upang salubungin ang United States Coast Guard cutter. Habang lumilipas ang araw, humihina ang hangin at kumakalma ang dagat. Nagpahinga si Juan sa ilalim ng deck habang si Mike ang nagmaniobra ng timon. Nagpapalitan sila ng shift buong araw at laging nakikipag-ugnayan sa Coast Guard. Narating ng Escape ang cutter mga 350 nautical miles mula baybayin. Sinigurado ng crew ang Escape habang sina John at Mike ay sinusuri ng mediko ng barko. Sila at ang Escape ay hindi na kayang maglayag papuntang pantalan, kaya iniwan na lang ang yate sa dagat. Nakipag-ugnayan ang cutter sa mas maliit na transfer boat at matapos mga 30 oras, dumating ang crew sa United States Coast Guard Boston para sa debriefing at panayam. Ang Escape ay kinuha kalaunan ng isang salvage company at dinala sa Dartmouth Cove, Nova Scotia, sa Canada. Nang tanungin, hindi alam nina John at Mike kung bakit maluwag ang main sheet. Malamang si Carl at Anne-Marie lang ang nakakaalam. Si Carl lang ang nag-iisang nagtatrabaho sa main halyard at boom furling system. Maaaring tinuruan niya sina John at Mike na mga bihasang mandaragat para pamahalaan ang mga posisyon sa unahan noong mas maaga sa paglalakbay. May saysay na siya ang kumuha ng posisyon habang naglalayag sa Caribbean kasama ang kanyang asawa sa magaan na panahon. Pero sa masungit na panahon at malayo sa kaligtasan ng lupa, ang desisyon niyang hindi gamitin ang kanyang bihasang crew sa mga komplikadong posisyon ang naging dahilan ng pagkasawi nila ng kanyang asawa. Namatay si Anne-Marie matapos lumapag ang helicopter sa United States Coast Guard cutter para mag-refuel. Si Carl ay namatay habang inililipat ng helicopter mula sa cutter papunta sa ospital. Pareho silang idineklarang patay dahil sa kanilang mga tinamong sugat pagdating sa ospital sa Massachusetts. Malaki ang naging epekto ng masamang panahon sa aksidente. Sa karera ng yate mula Sydney papuntang Hobart, anim ang nasawi dahil sa panahon. Mag-iiwan ako ng link sa kwentong iyon dito.